Hello. Ah, Carl, tuturuan kita magkulay ha. Ayun ha. Ayan oh. Reng, dapat bili mo si Carl ng coloring book na katulad nito. Coloring book na ano siya? Coloring book talaga, tapos yung isa may kulay na. Gagayahin niya dito sa kabila para meron siyang comparison ito, yellow. Colors, mga crayons niya. Bili mo siya ng mataba, yung ganito. Yan. Ito yung ordinary color eh. <laughs> Mga bali na nga lang. Turuan kita ha. <laughs> Ayan yung color ni Daddy. Mga bali na nga lang. Oh. Yung hair muna, yung hair ng girl. Kulayan natin dito. Dapat, ganyan lang oh. Isang direction lang. Oh. Diba? Kayang-kaya mo yan. Oh. Diba? Oh, yan. Finish na, diba? Sunod naman yung dress. Ano bang kulay yung dress niya, Carl? Anong kulay yan? Tama. Pink. So, kukulayan natin ito ng pink. Diba? Ganun din uli. One direction. Oh. Kita mo ba? Dapat di lalagpas sa guhit. Hmm. Kita mo? Pink. Grass. Kulayan natin tong grass. Anong kulay to, Carl? Anong kulay to? Ha? Tama. Green. Oh. Ito, kulay natin green. So, ganun din uli. Yan. Bili mo siya ng coloring book na ganito kang Reng. Kasi, mas madali niya ma... Mas maganda yung activity eh. May gagayahan siya. So, yan. Ito mo. Diba? Kabila naman.
Dapat wag lalagpas. Ito, legs niya yan eh. Legs ng girl. So, wag mo kulayan ng green yan. Oh. Ngayon lang. Taas baba lang. Mabilis lang yan. Oh. Di ba? Ay, baba pa niya. Hmm, sa may paa niya. Oh, di ba? Ayan. Green na rin to. Di ba? Ano sunod? Ito naman. Yung ano ba yan? Background, parang lupa. Kulay, anong kulay ang Carl? Parang orange, no? So, orange. Kulayan natin ng orange. Ito muna. Huwag lalagpas. So, huwag mo kukulayan to. Ito. Ito, green, di ba? Huwag kang lalagpas dito. Dapat, ito orange. Ito green. Di ba? Oh, kulayan natin. Okay. Orange na. Hmm, ano naman sunod? Ha? Yung ribbon. Yung ribbon ng girl. Anong kulay? Red na may green na spots, na circle. So, kulayan mo muna yung circle. Ikaw bahala kung anong gusto mo. Kulayan ko muna yung circle. Kulay. Anong kulay? Green. Ito, kulayan natin to. Hmm. Bilog, bilog, bilog. Ito mahirap card kasi dapat di ka lalagpas. Kulay green. Ito rin.
Hirap mag-color kasi maliit na. Nabali na yung crayons ni Daddy. So, tama, green. Ngayon, yung pinaka-ribbon niya, red talaga, di ba? So, kulayan natin ng red. Ayan. Kabila naman. Oh, okay na. Yung body niya na lang. Yung body. Ang kulay? Flesh. Parang flesh yata yun. Flesh. Mm. Diba? Dapat huwag lalagpas. Oh, finish na. Diba? Oh. Tama. Dapat ganyan. <laughs> Yung girl, oh. Oh, diba? Kinulayan ni Daddy ito ng yellow, yung hair, yung dress niya, pink. Yung timba, yung pale, brown. Yung grass, kulay green. Oh, di ba? Ganun lang. Madali lang, di ba? Oh. Paano? Bye-bye na. Ha? Galingan mo mag-color, ha? Ha? I love you. Bye-bye. See you. Reng, bye-bye.